Ayan, ito yung botanical pa rin to, guys. So, ito yung kanyang kapaligiran. Ayan, Botanical Park ha, Botanical Park. So, ito yung guys, ito yung sapa dito. Ayan. Ganito siya kaganda, napakalinis. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, ito pala ay Botanical Park, Labuan, Malaysia, Malaysia. So, hindi ito Pilipinas, ito ay Malaysia. <laughs> Ayan, so ito yung, bakit ang daming tubig? So, talagang tubig siya, talagang hindi siya yung parang fish pond o ano ba. O, di ba? Ganito kadami ang tubig. So, means, talagang sapa to. Nga, sapa siya. Hindi talaga as in na parang ganito. Yan, oh. Oh, eh, ang hirap ba ipaliwanag, no? Hindi ko rin alam paano siya i-explain. So, sapa nga siya talaga. Oh, dito lang siya nagtatapos. Tapos doon, banda doon. Ayan. So, doon siya nanggagaling ang tubig. Doon. Kasi ano siya, oh, dumadaloy, di ba? Ayan, oh, dumadaloy yung tubig. So, malaman mo kasi pag parang ganito lang, na hindi siya dumadaloy, yung nakakulong lang yung tubig. Ayan. Unlike dito sa kabila, talagang dumadaloy ang tubig. Ayan, pwede na dito mag-fishing yata eh. O, di ba, no? Try nga natin pumunta dyan sa may tulay na ito. Hindi ba to siya, hindi ba to ano, okay lang ba to? Sa bagay, magaan lang naman ako. I think 47 kg lang naman ako. Oh my God. Kung malaglag man, mapunta lang din naman sa tubig. Oh no, but I feel scared. Kasi siguro pag may boat, dito dinadaan, dito hihinto. Yan. So, ganun guys. Oh, di ba? Siguro pag may boat dito, siguro dati inaanuhan to ng mga boat. Ngayon wala nang mga boat, no? Oh, ganun siya, oh. Oh, ganun, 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 ganun. Hala, patingin nga, baka sa bagay, marunong naman akong lumangoy. Ayan. Sapa nga siya, no? Ayun, oh, sapa nga siya. Yun. Oh, mag-isa lang ako dito. May mga tao naman, pero yung mga naglilinis. Ayan. Ayan, oh, water lily. It's a water lily, guys. Ayan, water lily. Ayan. So, marami pa akong iba-vlogs, guys. Iba-vlog, guys. Part of botanical. Abangan nyo ang mga sunod ko pang mga iba-vlog. At sana'y magustuhan ninyong lahat ang aking vlog dito sa Labuan, Malaysia, dito sa Botanical. Ay, naku, ang hirap talagang magsalita. Ayan, guys. So, see you on my next video again.